Gikinahanglan na sumala pang mupasar o balaod noon ang House of Representatives may kalabutan sa pagpaubos sa presyo sa produktong petrolyo. Mato ni Act Teacher Party List Representative Franz Castro, kiniuman sa 4 consecutive week na pag-increase sa presyo sa produktong petrolyo. Tungod sa geopolitical tension sa Middle East, asa kadaghanan sa mga Pilipino ang naapektuhan sa isgutan ng transportasyon, bisan pa man ang mga palaliton o serbisyo apektado ni ini. Gani uyon ang pipila sa mga presidente si sa Jensen sa maong sugyot aron mabawasan sumala pa ang ilang gimbog aton sa pangadlaw-adlaw nilang panginabuhian. Patunta magmubo ang petrolyo kay nalisdan man kami mga driver ko. Unya dili man tanan may kaya. Ana pay nga wala man pod pigado man. Alangan mo persaho ni mo pabayad. Dati ang petrolyo barato man ang kwan ba yung tinoy bilang tagis man po sa una ay karon nagdubli naman dapat pa yun manang magamit ang kwan gasolina o oh. support di pa sa mga sa baydo na nana o yun ma'am pag once mo saka ang transportation magmahal gud ang tanan Dugang pa sa maong opisyal, pinaagi sa pagtinguha sa mga policy maker sa pagpasar sa mga balaod nun nga mao ang oil bill package nga mao ay more regulate sa industriya sa lana sa pagsentralisa sa mas ubos nga presyo sa petrolyo dakong tabang sumala pa kini sa mga konsumante. Sa karon gila uma na lang ang mapasar ang maong sugyot alang sa ikaayo sa publiko. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Bri, Gada News.